Okay, welcome back na naman mga bro sa ating YouTube channel. Ayan, bali meron na naman tayong gagawin isang Bluetooth speaker. Ayan, bali ang problema na naman nito ay yung kanyang U S B o micro U S B charging port. Ayun, oh. So bali nabaklas na naman mga bro yung kanyang ano, pinaka charging port na yan, oh. So bali sabi ng may-ari ay irerekta na lang daw yung kwan, yung U S B connector ng charger dito. Ayan. So yun na lang ang remedyo nito mga bro. Ayan, mahirap kasing kwan yan. Kahit pa ibalik-balik mo yung pinaka micro U S B charging port niya ay mababaklas pa rin. Ayan. So pabalik-balik siya kumbaga. Kapag ka nabaklas, babalik na naman. Ayun, kaya i-direct na lang natin. Okay, baklasin na natin para mai-direct natin. Okay, bali natanggalan natin mga bro yung apat na screw. Subukan nga natin pala na i-on kung may karga pa yung kanyang battery. Ayun. Bali, kuha na, mahina na yung kanyang battery, nag-shutdown na siya. Okay, tanggalin na natin. Sikwatin natin. Ayun. So, bali ito yung kanyang laman mga bro. Oh, ayun, oh. Ayan, so bali natanggal na, oh, baklas na talaga. Ayun, oh. Baklas na. So, ang gagawin natin, tanggalin natin tong dalawang screw na ito. Ayan, bali nabaklasan natin yung dalawang ano screw. Hugutin na natin tong kanyang ano pinaka board. So bali nandito yung pinaka ano, yung pinagbaklasan ng kanyang ano. So nabali yung isang paa ng kanyang ano L E D. Ihinang na lang natin mamaya. So pag ganitong maliliit mga bro, ingat lang sa paghihinang dahil masilan ito eh. Ayan. So hanapin natin yung ground, pinaka ground niya at saka positive dito sa may kanya board.
Okay, so bali ang mangyayari mga bro ay lilinisan muna natin yung pinaka board niya, yung pinanggalingan ng pinaka kuwan natin, U S B charging port natin. Ayan. So linisan natin to. Tanggalin natin yung mga kuwan niya, mga natira-tirang ano lead para ano iwas ground. Ayan, ingat-ingat baka ano magdikit. Ito yung pinaka-base ng ano natin, yung natanggal. Bali ito nga pala yung ano, nandito pala sa may ano, nalaglag. Ito oh, ayan oh, nabaklas na. Ayan oh. So nabungi-bungi na yung mga pinaka kuwan niya oh, charging pin niya oh. Yung mga pinaka terminal niya nabungi-bungi na. Okay. Tanggalin na natin yun. So pasuin natin yun, baka may nagdikit dun. Ayan. Tapos yung pinaka positive niya. Bali ito yung pinaka positive natin oh. Dito tayo kukuha ng positive natin. Yan, tanggalan natin ng ano, varnish. So pag dito kasi mga bro, dito alanganin. Baka hindi natin kayang hinangin. Okay, bali dito sa board natin mga bro, ito yung pinaka positive natin oh. Ayan. Tapos ito yung binalatan natin. Tapos ang magiging ground natin ay ito. Ito. O di kaya dito. Okay, so kunin na natin yung ating kuan, yung U S B connector natin ng ano, charger. So bali ito mga bro yung U S B connector ng charger natin. Ayan. So ang mangyayari ay puputulin natin. Dating gawin mga bro. So putulin natin dito. So putulin natin. Ayun. Wala nang bawian yun. Tapos balatan natin. Okay.
So bali apat na naman mga bro yung pinaka-wire natin. Ang mangyayari ay hahanapin na naman natin dito kung ano yung positive at negative natin. So ang unahin natin i-check dito kung ito yung tama, itong pula at saka itim. Ito yung unahin natin. Baka siya yan. So balatan natin. Okay, nabalatan na natin. So isaksak natin sa kung ito ngayon sa charger. Hanapin natin yung pinaka positive at negative niya. So isaksak natin. Ayan. Tapos saksak natin sa kuryente. Kaya hanapin natin yung ano pinaka positive at negative niya. Set natin sa ten. Okay, bali yun nga mga bro, yung itim at saka pula. Bali ang ground natin yung itim, tapos yung positive natin yung kulay pula. Okay, ayos. Tapos applyan natin mga bro ng ano panghinang para madaling kumapit dun sa board natin. Okay. Tapos putulan natin para umiksi. Ayan. Okay. Punta naman tayo sa board ngayon mga bro. So yung charger ay hugutin muna natin sa saksakan. So applyan natin mga bro ng ano yung pinaka positive natin ng soldering lead. Pag dito kasi alanganin baka dumikit. Okay, applyan natin. Ayan. Tapos applyan natin yung pinanggalingan ng ano. Ito yung pinanggalingan ng paanong ko natin, lead. Pilapan din natin yung pinaka-lead natin. Ayan. Tapos ilagay na natin yung wire natin. So putulin na natin yung kulay white saka green. Ayun, naputol na. So unahin natin mga bro yung positive natin. Okay. Tapos isunod natin yung ground natin. Ayan.
Okay, so bali na bali na mga bro yung paa ng L E D niya. Ayan. So wala na siyang ano, charging indicator. So tanggalin na rin natin yung isang paa ng ano, regulator na nabali. Ayan. Okay, so bali ang mangyayari dito mga bro ay papalitan natin ng kuan, kahit yung pula lang na pinaka L E D o L E D. Okay, palitan natin. So bali ito yung pamalit natin mga bro. Bali kung titingnan nyo tong L E D natin, kung hindi halata, ang pinaka positive natin ay yung mas maliit. Tapos yung pinaka negative naman dito sa L E D natin ay yung mas malapad. Okay. So ihinang natin, apply natin ng hinang muna itong L E D natin. Bali nagcha-charge na siya mga bro yun. Applyan lang natin ng hinang itong pinakapaa ng L E D natin para madaling kumapit. Okay. So pinaka-positive natin ay yung mas maliit. So balik tayo dun sa ating board. Okay, susubukan natin testingin ito mga bro dun sa pinaka-board natin. Nagcha-charge na yan. Subukan natin kung iilaw ito. Ayan, basta yung positive natin yung mas makitid. Ayun. So pwede mga bro. Ayan o. So ihinang natin ngayon. So tanggalin muna natin yung charger natin sa saksakan. So pilapan muna natin yung paglalagayan natin ng L E D. Dagdagan natin. Ito yung ground natin. Ayan, tapos dito yung positive natin sa pula. Okay, hinangin natin mga bro yung ground. Tapos yung positive natin. So bali dito na naman natin mga bro ilagay yung positive natin sa may capacitor na ito na S M D. Yun. Dito yung positive. Pwede lang dito, baka mabaklas na naman yung kuha natin, yung wire natin. Positive ng charger natin. Okay, nahinang natin. Subukan natin ngayon. Saksak natin sa kuryente yung kuha natin. Kung iilaw yung L E D natin. Saksak natin.
Ayun. So umilaw siya oh. Ayos. Okay, i- i-on natin ngayon mga bro kung dire-diretso na yung kanyang power. Kung di na siya ano magsha-shutdown. Okay, ayos. Oh. Bali hindi na siya nag-shutdown. Okay na siya oh. Charge na siya. Ayan. Ayos na. Okay, ibabalik natin mga bro, tapos pa-final test natin mamaya. Okay, patayin muna natin. Okay mga bro, bali na ibalik na natin yung pinaka-panel ng Bluetooth speaker natin. Bali kanina nung dinirect natin ito ay nakalimutan natin isuot dyan, kaya binaklas ko rin at inulit ko, sinuot ko dyan. Ayan, ganun gawin nyo mga bro kapag ka, ano, para hindi na kung saan saan kayo pa magbubutas. Okay, so bali ito yung charger natin oh. Ayan, i-direct na natin. Subukan natin ngayon kung magcha-charge siya. So saksak natin. Okay. So ayos oh. Ayan oh. Oops. Ayan, okay. Oh. Ayos. So subukan natin ngayon i-open mga bro, i-on natin kung tuloy-tuloy na yung kanyang power. Okay, so subukan natin testingin ngayon mga bro. Ipi-play ko lang itong ano, itong pinagbibideo natin. Sandali lang at ipi-play natin. Ayan, volume natin. Okay. Ayos. Ayan o. Okay na siya mga bro, ayos. Ganun lang mag-direct ng uh, U S B connector ng charger. Ayan, kapag sira na yung ating micro U S B charging port ng ating Bluetooth speaker. Okay, so paano mga bro, hanggang dito na namang muli at ayan, maraming salamat ulit sa iyong walang sawang panonood sa ating mga video at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Okay, ayos na naman mga bro.